Hi guys! Kamusta na? So, natatandaan niyo pa ba ako? O nakikilala niyo pa ba ako? So, ito si Ma'am Sheline, nagbabalik at magsisimula na ang aking pagbablog. So, yung content ko ay parang tungkol sa kung ano yung ginagawa ko sa araw-araw. So, gusto kong i-share sa inyo at gusto ko din kasi itong mapanood pag tumanda ako. So, natatandaan nyo ba yung huli kong vlog? Yung na pandemic, <laughs> na COVID kami. So, yun ang huli kong vlog. Tapos, may upload lang ako na dalawang video tungkol yung video ng baby, bago kong baby. So, ayun, kaya nawala ako sa pagbablog kasi gawa nagka-baby na po ulit si Ma'am Sheline. So, ngayon, mag-i-start ako sa zero. I mean, zero, it means na parang wala akong vlog noon yon. Gusto ko siyang i-share sa inyo kung ano na ba talaga ang nangyari kay Ma'am Sheline. So, sana suportahan niyo ko at sana ma-inspire din kayo sa mga video na i-upload ko, na sana ay may mapulot din kayong, ang tawag doon, mapulot kayong <laughs> aral. Sana. <laughs> Pero ito yung mga video ko na i-upload ay walang script. Talagang purong kung ano ang buhay ni Ma'am Sheline. So ngayon, kailangan ko mag-filter. Kwento ko <laughs> lang sa inyo. Kailangan ko mag-filter. Tignan nyo yung buhok ko. Kasi nga, bagong anak, ay ang pangit na ng buhok ko. Ang pangit na ng skin ko. So, kailangan natin ng filter sa pagbibideo. Pero hindi naman. Okay lang naman na walang filter. Pero gusto ko lang naman na maging presentable sa inyo. Pero okay lang naman na kung kayo ay magvi-video, okay lang naman na wala.
So, pahapyawan ko lang kayo sa nangyari kay Ma'am Sheilene. So, after ng COVID, yan nga, nalaman ko na nabuntis din pala ako. So, while on having COVID, ay nasa first trimester na po pala ako ng aking pagbubuntis. So, and so on and so on and so on. Ang daming, daming problem, ang daming kong naranasan. So, pero lumalaban pa din. And then, so, at kwento ko sa inyo na manganganak na ako ay na-COVID ulit ako, di ba? Di ba, di ba? Oo. Talagang mahal na mahal ako ni COVID. Pero may ibig sabihin yan lahat. So, lahat na nangyayari sa inyo, sa ating buhay, kung pangit man, ibig sabihin may nakahandang magandang mangyayari sa inyo. Sa lahat ng pangit na nangyayari sa inyo, huwag kayong susuko. Dahil in the end of the day or in the end of kailanman, may mangyayaring maganda na ibibigay sa inyo si God. So, kailangan lang natin tong paghandaan at kaya lang nang tayo binibigyan ng pagsubok ni God kasi gusto niya tayo maging strong. So, yun ang mga natututunan ko sa akin nung mga nagdaang araw. I mean, in the past years, months, or ano, what else. So, ngayon, si Ma'am Sheilene ay nag-work from home na. Hindi na ako nurse sa hospital. So, kailangan natin tanggapin kahit mahal na mahal ko ang pagiging nurse, ay binitawan ko. Diba? So, talagang yung hindi ko inaasahan na bibitawan ko, ay mabibitawan ko pala. So, aminin ko sa inyo, honestly, ako po ay nagkaroon ng anxiety and depression. So, sa mga mamshi na nangyayari din sa inyo, na meron din kayong depression or anxiety, ay saludo ako sa inyo. Basta laban lang tayo at tayo ay palaging magdadasal. So, hindi ko na ikikwento sa inyo kung bakit ako nagkaroon ng anxiety and depression. So, ito hanggang ngayon, lumalaban ako at ito yung ginagawa ko ng way para maging okay.
Yun nga. So, tayo po ay magdadasal sa lahat ng nangyayari sa atin. Kasi si God lang naman talaga ang makakatulong sa atin sa lahat. Tsaka siya lang yung may kakayanan na talagang iligtas tayo. So, ako po, everyday ako nagdadasal kahit halimbawa tumigil lang ako, sabi ko, "Lord, help me, help me." Ganun lang ako. So, hanggang ngayon sa mga meron pong depression, anxiety dyan, laban lang po tayo. At ito kaya ako nagvi-video kasi naisip ko na i-vlog ko na lang kaya yung nangyayari sa buhay ko para habang tumanda ako. Tapos sabi nga ni Gio Ong, kaya sila nagvi-video kasi gusto nila kapag tumanda sila, mapapanood pa rin nila yung masasayang memories. So, parang sabi ko, oo nga, maganda yun. So, itong nangyayari sa akin, so, siguro pag mga 80 na ako at meron pa rin YouTube, mapapanood ko pa rin siya, di ba? So, maganda talaga yun. So, mapapanood mo pa, tapos makaka-inspire ka pa ng mga tao. So, yun lang. So, sana po ay tulungan niyo po ako or tayo po ay magtulungan, mag-share po tayo ng ating mga experience. Ano po? So, lahat sana po sa mga videos na isasend ay i-upload ko ay sana po ay maka-inspire din ako. So, hanggang dito na muna po ang aking video. Sorry, medyo maingay. So, parang tahimik. O, maingay na medyo tahimik kasi tulog na po yung dalawa kong anak. So, ito lang yung time para makapag-start ako ng video. So, hanggang sa muli. See you on my next vlog. Bye!